So, isang magandang araw sa ating lahat mga bay. Andito na naman tayo sa ating panibagong vlog. So, ngayong araw ay gagawa tayo ng isang pangnegosyo na recipe. Ito yung pizza roll. Yan, kung makikita nyo, mayroon tayong breadcrumbs. So, 1 kilo. At saka mayroon tayong tomato sauce. So, mayroong, hindi po yan sa sponsor mga bay ha. At saka cheese. Dahil ito yung mga ingredients natin na gagamitin natin mamaya sa ating pizza roll. At saka yung hotdog. Yan, tatlong pack po ng hotdog kasi 5 kilos na harina po yung gagamitin natin dito. At saka kalumit. Siyempre yung partner ay yung yeast at saka asin. Yan. Meron din tayong evaporated milk. So kahit anong brand, pwede naman. At siyempre yung ating 2 cups ng sugar. So ito depende sa panlasa natin kung ano yung katamis ang gusto nyo. Siyempre yung ating first class na flour. So sa atin is gamitin natin is first class. So hindi pa natin na-try yung ibang classification ng harina, pero ito yung pinaka best natin sa ating paggawa ng mga kahit anong sa mga harina. Yan. At siyempre yung ating mini dough roller. So hindi natin pinakita sa inyo mga bay paano natin i-mix yung mga ingredients, pero napaka-basic lang gawin yon. Mix lang po lahat at saka ito, dinaan natin sa ating mini dough roller. So hindi naman masyadong heavy yung kuha natin, medyo kunti lang man yung harina na gamitin natin. So kayang-kaya niya i-manage yung ating kuwan, yung ating mixture na flour kasi konti lang naman to. So pero kung gusto niyo ng mas madami, so advice natin is bumili kayo ng medyo malaki na dough roller. Yan. So itong ginagawa natin, minimix natin siya para medyo kuminis yung ating mixture kasi para maganda na rin yung ating kalalabasan ng ating pizza roll. Yan. So pwede na rin kayo kung wala kayong dough roller, pwede naman natin siyang mano-mano na pagmamasa. So napakadali lang naman gawin to. Ito kasi pinakita lang natin sa inyo yung procedure kung paano natin gawin. Pero sa mano-mano, hindi pa tayo nakagawa na nag-vlog tayo na pinakita natin sa inyo mga bay yung procedure ng pamaraan ng paggawa ng pizza roll. So sa mga nakakalam, hindi tayo perfect dito, hindi tayo expert. Sa mga kababayan natin dyan, mga baker, yung mga may bakery. So siguradong alam na alam nila ang ganitong recipe. So ito na, makinis na kasi siya, atin na siya nga final natin siya nga padadaanin uli at saka i-final natin yung kanyang kapal kung paano ano kakapal yung gusto natin. So dito, estimate na natin dito yung thickness niya. So depende na lang sa atin, no, kung ano kakapal yung gawin nating pizza roll. So pagkatapos niyan mga bay, cutting natin siya. Yan. Meron tayong dalawang dough na natapos na. So kunin natin yung gilid dahil para maganda naman tingnan yung gilid ng ating dough. Yan. Kunan na natin konti at para mag-straight. At saka yung cutting natin dito is nasa 4 to 5 inches. So depende na sa kalaki ng hotdog natin kasi ito yung ginagawa natin, yan yung hotdog na ipapalaman natin dyan sa ating pizza roll. So kasi medyo maliit yung hotdog kasi pangmasa lang kasi itong ating ginagawang pizza roll mga bay. So pwede na rin kayong gumawa ng medyo pang-expensive na mga pizza roll. Gumamit kayo ng mga iba't ibang mga ingredients kasi marami na mga ingredients yung pizza. So pwede nyong kahit ano pwede nyo talaga ilagay dyan sa loob ng inyong pizza roll. So itong ginagawa natin is pang basic, napaka-basic talaga to dahil pangmasa. Dahil ang binta natin dito is tag 10 pesos lang yung bawat piraso ng ating pizza roll. So kung gusto nyo rin medyo mahal-mahal, gumawa kayo ng kahit anong mga pang-toppings nyo sa loob ng ating pizza roll. So ito, meron tayong pinaka-basic lang na ingredients is yung pinakita natin sa inyo na tomato sauce. Yan. So yung tomato sauce natin, meron diyang timpla. Lagyan natin konti ng asukal at saka meron din siyang mga herbs. At saka yung ating cheese. Yan. So sa cheese, depende sa inyo kung ano kadami yung cheese na pwede nyong ilagay. Pwede rin kayong gumamit ng mozzarella cheese. So ang daming pwedeng gawin dito sa ganitong negosyo. Pero dito kasi pangmasa, gusto natin na portable yung ating pizza roll.
Yan, yung pinapakita natin sa inyo, yung pamamaraan, napaka-basic na paggawa ng simpleng-simpleng pizza roll. Pero masasabi natin patok talaga sa ating mga kababayan. Yan. So, ito, pinadaan natin sa mayroon siyang breadcrumbs at saka lagyan natin siya ng toothpick. Yung purpose ng toothpick kasi yung siya, yan yung mga stopper kasi para hindi siya mag kalat-kalat yung pagprito natin mamaya, hindi siya kumbaga stopper ng ating dough. Yan. So papakita natin sa inyo mamaya paano natin gawin ang ating pagpaprito. So ang dami pa natin gawin dito, nasa 5 kilos to. Estimate natin nasa 120, 200 to 130 pesos yung magawa natin sa 5 kilos. So ito na yung finished product. Pero although hindi pa ito luto, magpiprito pa tayo. Ito lang pinakita natin sa inyo yung nagawa natin lahat na sa 5 kilos. So ito, makagawa tayo ng 125 pieces. So depende sa laki, pwede pa yan sobra o pwede pa yan natin mabawasan. So ito na yung pagpiprito natin mga bay. So fryer yung ginamit natin dito kasi wala tayong yung ito lang yung pinakamabilis na paraan para pangmabilisan na pagpiprito, kasi pwede naman yung meron tayong kalan, yung gasol, yon. Pero kung mayroon kayong fryer, mas maganda dito kasi pangmabilisan. Kasi kapag marami ng customer mga bay, talagang mag-aagawan sila ng paunahan, magpaunahan sila ng mangluto, no? So para ito mas medyo mabilis, ito na, instant yung fryer dito. So yung disadvantage lang nito is magastos sa kuryente. Pero kung pabilisan, mas mabilis talaga yung deep fryer, no? So dito rin tayo gumagawa o nagluluto o nagpiprito ng ating mga French fries. Yon. So, sa mga gustong magnegosyo, pwede nyo sundan yung ating channel kasi gagawa pa tayo ng mas maraming content. Kung ano yung mga binibinta natin dito na pumapatok sa mga masa. So, yan yung ating i-update sa inyo mga bay. So, at siyempre, huwag niyong kalimutan i-subscribe yung ating YouTube channel para ma-update kayo sa mga bago nating mga video. Yan. So, pwede nyong sundan, pwede nyong gawin dyan sa inyong mga barangay o mga municipality. Yan. Dahil talagang kikita ka dito. So, sipag at tiyaga lang tayo dito mga bay kasi kami dito is ganun rin. So, yan. Lutong-luto na yan mga bay. Napakasarap ng ating pizza roll. Yan. So, siguro yan lang po muna. At siyempre, huwag niyong kalimutan subscribe sa ating YouTube channel, Jessie Boy TV. So, sa muli, ito na naman kaibigan. Nagsasabi na naman, God love you so much. Babu!